Alam mo ba na ang mga damit sa una ay hindi ginawa para sa fashion? Ang orihinal na layunin ay protektahan ang mga tao mula sa malupit na kondisyon ng panahon tulad ng matinding init, lamig, hangin, at sikat ng araw. Ngunit sa paglipas ng panahon, nagbago ang mga bagay. Ang mga tao ay nagsimulang magbihis batay sa kung ano ang uso sa lipunan, hindi lamang para sa proteksyon. Nakakatuwa kung paano natin malilimutan ang tunay na dahilan sa likod ng isang bagay at mahuli sa ibang dahilan. Nangyayari ito dahil maraming ingay sa paligid. Nalalapat din ito sa pamumuhay sa buhay kung saan ka nilikha ng Diyos. Madaling masway, akala mo nakatadhana kang sumabay sa agos ng buhay, pero hindi iyon totoo. Nilikha ka ng Diyos na may layuning mamuhay sa kapangyarihan. Ang pag-unawa sa katotohanang ito ay maaaring magbago sa iyong pamumuhay. Para matuto pa, panoorin ang video na ito hanggang sa dulo at huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga insight na makakapagpabago sa iyong buhay. Sinasabi ng Genesis 1 oras 26 minuto negatibo 28, at sinabi ng Diyos, lalangin natin ang tao ayon sa ating larawan, ayon sa ating wangis, at magkaroon sila ng kapangyarihan sa mga isda sa dagat, at sa mga ibon sa himpapawid at sa apoy ng lupa, at sa bawat umuusad na gumagapang sa ibabaw ng lupa. Nais ng Diyos na magkaroon ka ng kapangyarihan sa lahat ng bagay, hindi lamang sa ilang bagay. Halimbawa, hindi ka dapat maging alipin ng pera kundi vice versa. Sa isang mundo kung saan ang lahat ay tungkol sa kaligtasan ng buhay at pagkakakitaan, karaniwan ng manirahan sa isang normal na buhay na may tatlong parisukat na pagkain at isang lugar upang makapagpahinga. Maaaring mayroon kang mga wastong dahilan para sa pagpiling ito, ngunit naaayon ba ito sa layunin ng Diyos para sa iyong buhay? Nais ng Diyos na mamuhay ka bilang mga hari sa lupang ito, hindi lamang umiral. Ang pag-akyat sa hagdan ng tagumpay ay may kasamang stress. Gayunpaman, tandaan na dinisenyo ka ng Diyos para sa isang layunin, upang mamuno at gumawa ng positibong epekto. Dahil sinugo ka niya, tiyak na susuportahan ka niya. Ang pagpapaalala sa iyong sarili sa layuning ito ay nagpapanatili sa iyo na nakatuon at nagtutulak sa iyo pabalik sa kurso kapag lumitaw ang mga pagkagambala. Ang pagpapanatili ng focus ay hindi natural, nangangailangan ito ng malay na pagsisikap na patuloy na paalalahanan ang iyong sarili kung bakit mo ginagawa ang iyong ginagawa. Maglaan ng ilang sandali upang tanungin ang iyong sarili, bakit ako nasa trabahong ito? Ito ba ay para lamang sa kaligtasan, o ito ba ang dapat kong puntahan? Natupad na ba ako? Ang mga tanong na ito ay humihingi ng tapat na mga sagot upang patuloy na mamuhay ng may layunin. Alalahanin kung bakit ka nilikha ng Diyos, makakatulong ito sa iyo na mamuhay ng makabuluhan at nakatuon sa buhay.
Binigyan ka ng Diyos ng otoridad sa lupa at lahat ng naririto. Ito ay tulad ng pamumuhay ng isang na buhay kung saan ang lahat ay magagamit para sa iyong kapakinabangan. Ang pagpapalang ito ay bahagi ng plano ng Diyos para sa lahat ng tao, kasama na kayo. Ang iyong layunin ay hindi lamang umiral sa earth, nais ng Diyos na pangasiwaan mo ang lahat ng kanyang nilikha at magbunga. Ang iyong responsibilidad ay pangalagaan at pangasiwaan ang ipinagkatiwala sa iyo ng Diyos. Ito ay hindi lamang sapat para sa populasyon ng mundo upang patuloy na tumaas, mas gugustuhin ng Diyos kung kilala siya ng buong lupa at gagawin ang kanyang kalooban. Ang Diyos ay naghahanap ng isang mahusay na katiwala na maaaring gamitin ng husto ang hindi kapani-paniwalang mga mapagkukunan sa kanilang paligid. Handa ka na bang maging tagapangasiwa? Bukod sa mga nilalang sa lupa, may iba pang mga mapagkukunan na ibinigay ng Diyos sa tao. Isaalang-alang natin sila. Ang una ay ang iyong buhay. Ang iyong buhay ay isang mahalagang regalo mula sa Diyos. Ibinigay niya ito sa iyo at umaasang ibabalik mo ito sa Kanya. Anumang nabubuhay sa labas ng Kanya ay nangangahulugang mali ang iyong pamamahala sa mapagkukunang ito. Nais ng Diyos na ipakita mo ang Kanyang imahe, tulad ng isang ambasador na kumakatawan sa kanilang bansa. Sa simula pa lang, nilikha ka ng Diyos sa Kanyang wangis, na nais mong ipakita ang Kanyang kaluwalhatian saan ka man pumunta. Kapag binasa mo ang panalangin ng Panginoon, makikita mo kung saan itinuro ni Jesus ang kanyang mga disipulo na manalangin na ang kalooban ng Diyos ay dumating sa lupa gaya ng sa langit. Ito ay nagpapakita na ang Diyos ay nagnanais ng isang kopya ng kung ano ang nangyayari sa langit dito sa earth. Ang pangunahing layunin ay umunlad ang kaharian ng Diyos sa lupa. Kaya naman nagtitiwala siya sa iyo upang isakatuparan ang misyong ito. Para magampanan ang responsibilidad na ito, dapat mong iayon ang iyong mga aksyon sa kalooban ng Diyos, sa trabaho man, sa iyong kasal, sa negosyo, o sa iyong pamilya. Ang susi ay ang pagdadala ng kaluwalhatian sa Diyos. Hayaang makita ng mga tao ang iyong buhay at magpatotoo sa kaluwalhatian ng Diyos. Paanong ang isang buhay ay magpapatotoo sa kaluwalhatian ng Diyos, itatanong mo? Ang kwento ni Dorcas ay nagpapakita kung paano ang buhay ng isang tao ay maaaring lumuwalhati sa Diyos. Si Dorcas ay isang alagad na mabait at mapagbigay. Nang siya ay pumanaw, tinawag ng mga alagad si Pedro upang ipanalangin siya. Ang lahat ng mga balo ay nagtipon sa paligid niya, umiiyak at ipinakita ang mga damit na ginawa ni Dorcas para sa kanila. Ang kanyang mabubuting gawa ay naging daan para sa kanyang kaligtasan. Nanalangin si Pedro para sa kanya at nabuhay siyang muli. Isipin kung walang makapagpapatotoo sa kabutihang nagawa niya, mawawalan na sana siya ng buhay.
Ano ang matututuhan mo rito? Mamuhay ng isang buhay na nag-iwan ng positibong epekto sa mga nakapaligid sa iyo. Iyan ang uri ng buhay na lumuluwalhati sa Diyos. Siguraduhing makikita ang iyong mga kilos at kabaitan upang ang iba ay makasaksi at makapagpapatotoo sa kabutihan ng Diyos sa pamamagitan mo. Ang isa pang mapagkukunan ay oras. Ang oras ay mahalaga, at hindi mo na ito maibabalik kapag ito ay nawala maliban kung ang Diyos ay nagpapakita ng kanyang awa. Nais ng Diyos na gamitin mo ang iyong oras sa paraang naglilingkod sa Kanya at pararangalan Siya. Karaniwan sa mga tao na gumugugol ng maraming oras sa mga bagay na walang kinalaman sa Diyos, tulad ng makamundong mga gawain. Ngunit nais ng Diyos na unahin mo siya. Hindi ito nangangahulugan na ayaw ng Diyos na magpahinga ka o magsaya, ginagawa niya. Gusto lang niyang gawin mo siyang priority. Ang bawat sandali ay mahalaga at hindi mo alam kung ano ang hinaharap. Tandaan na mananagot ka sa kung paano mo ginugugol ang bawat sandali. Sa makatuwid, ibigay ang iyong oras sa Diyos. Makisali sa mga aktibidad na nakakatulong sa pagsulong ng kanyang kaharian. Ikalat ang salita tungkol sa biyaya at kaligtasan ng Diyos. Ipakita ang iyong pangako sa Diyos sa pamamagitan ng matalinong paggamit ng iyong oras. Tiyakin na ang bawat sandali ay may makabuluhang kontribusyon sa kanyang banal na layunin. Ang mga talento at kaloob na mayroon ka ay mga espesyal na kayamanan mula sa Diyos. Ibinigay niya ang mga ito sa iyo para sa isang dahilan, upang gamitin ang mga ito at magdala ng kaluwalhatian sa Kanya. Kahit na hindi mo naisip kung ano ang natatangi sa iyo, lahat ay may espesyal na bagay sa loob nila na naghihintay na ipakita. Magaling ka man sa pagkanta, pagsasalita, pag-organisa, o anumang bagay, ang mga kasanayang ito ay mga kayamanan mula sa Diyos. Ang mga ito ay hindi lamang basta-basta na mga kasanayan, ngunit nilayon upang tumulong sa pagpapalago ng kaharian ng Diyos, kaya huwag maliitin kung ano ang maaari mong gawin. Ang iyong mga talento ay hindi lamang para sa iyong kapakinabangan, kundi upang ipakita kung gaano kahanga-hanga ang Diyos. Maglaan ng oras upang galugarin at gamitin ang iyong mga regalo. Ito ay hindi lamang tungkol sa iyo, ito ay tungkol sa pag-aambag ng iyong pinakamahusay o paglalaro ng iyong papel sa pagsasakatuparan ng agenda ng Diyos para sa mundo. Binanggit sa Mateo 13 ang tungkol sa talinghaga ng manghahasik, kung saan ipinagkatiwala ng isang Panginoon ang mga talento sa kanyang tatlong alipin bago maglakbay. Ang bawat alipin ay tumanggap ng mga talento ayon sa kanilang kakayahan.
Ang mga may 5 at 2 talento ay namuhunan at nakakuha ng higit pa, habang ang isa na may isang talento ay piniling itago ito. Nang bumalik ang Panginoon, tanging ang dalawang lingkod na namuhunan ang nakatanggap ng papuri, ang nagtago ng kanyang talento ay humarap sa mga kahihinatnan. Ang talinghagang ito ay nagtuturo sa iyo na managot sa kung ano ang inilagay ng Diyos sa loob mo. Sikaping maging katulad ng mga kilalang lingkod na tapat na gumamit ng kanilang mga regalo. Ang iyong mga regalo ay parang mga buto na tumutubo kapag ginamit mo ang mga ito. Kung hindi ka sigurado kung paano gamitin ang iyong mga talento, isaalang-alang ang pagiging bahagi ng isang grupo sa isang simbahan. Ang mga ito ay magagandang lugar para magamit ng mabuti ang iyong mga regalo. Italaga ang iyong sarili ng buong puso sa anumang gawain na ibinigay sa iyo, gaano man kaliit, dahil ang bawat pagsisikap ay nakakatulong sa mas malaking larawan ng plano ng Diyos. Kaya, yakapin ang mga pagkakataong gamitin ang iyong mga regalo ng masigasig, manatiling mapagpakumbaba, at panoorin ang gantimpala ng Diyos sa iyo. Ang iyong mga mapagkukunang pinansyal ay kayamanan din mula sa Diyos. O, pag-ari niya sila at ipinagkatiwala sila sa iyong mga kamay para sa isang layunin. Ang pagkilala na ang lahat ng mayroon ka, kabilang ang iyong katayuan, kayamanan, at katanyagan, ay sa Kanya. Magbukas sa patnubay ng Diyos sa pamamahala ng iyong pananalapi. Siyempre, interesado ang Diyos sa kung paano mo ginagastos ang iyong pera. Kung papahintulutan mo siya, ituturo niya sa iyo kung paano maiwasan ang walang kabuluhang paggastos, tuturuan ka kung paano ito paramihin at pagpalain ng iba. Iyan ay hindi nangangahulugan na ang lahat ng iyong mga pondo ay dapat idirekta sa isang proyekto ng simbahan o isang pangangailangan ng isang pastor, sa gayon ay inaalis ang iyong sarili sa iyong mga pangangailangan. Mahalaga rin na laging alalahanin ang mga nangangailangan at maging masunurin sa mga tagubilin ng Diyos. Ang pakikiramay at pagsunod ay dapat magmaneho sa iyong mga desisyon sa pananalapi. Mga minamahal, bilang isang mabuting tagapangasiwa, ikaw ay tinawag na gamitin ang iyong mga mapagkukunan ng matalino upang magkaroon ng positibong epekto sa buhay ng iba. Pagkatapos lamang ay maaari kang patuloy na dumami at lumago. Ang pagkamakasarili ay makakapigil sa iyong paglago sa pananalapi. Kung mayroon kang kasaganaan o kaunti, ang prinsipyo ng pagbibigay ay nananatiling mahalaga. Iwasan ang bitag ng pag-imbak ng kayamanan para sa iyong sarili. Ito ay nagpapakita na ikaw ay hindi tapat sa kung ano ang ibinigay sa iyo ng Diyos. Kahit sa maliit na mayroon ka, maging masigasig sa pagtulong sa iba. Maglaan ng ilang sandali upang obserbahan ang mga pangangailangan sa paligid mo at maging maagap sa pagtugon sa mga ito. Mag-ingat laban sa pagpapahintulot sa pera na maging isang idolo sa iyong buhay.
Sa halip, panatilihin ang kontrol sa iyong mga gawi sa paggastos, ibahagi sa mga nangangailangan, suportahan ang mga layunin ng kawanggawa, at mag-ambag sa pagpapalaganap ng mensahe ng Ebanghelyo. Ikaw ay nilikha para dito, upang mamuhay ng walang pag-imbot, tulad ng iyong Ama sa langit na hindi makasarili upang ibigay ang kanyang bugtong na anak. Bagamat maraming mananampalataya ang hindi gustong marinig ito, tandaan, hindi kailangan ng Diyos ang iyong pera para mabuhay, ngunit ang pagbibigay ng tulong sa mga nangangailangan ay isang anyo ng hindi direktang pagbibigay sa Diyos. Kawikaan 19 oras 17 minuto, sinumang mabait sa dukha ay nagpapahiram sa Panginoon, at gagantimpalaan niya sila sa kanilang ginawa. Napakabukas palad ng Diyos na hindi niya malilimutan ang iyong mabubuting gawa, kaya patuloy na magbigay sa mahihirap. Napapansin ito ng Panginoon. At kung nahihirapan kang maging bukas palad, manalangin para sa patnubay at karunungan sa paggawa ng tama. Sa huli, huwag kalimutan na ang lahat ng iyong pag-aari ay regalo mula sa Diyos, at karapat-dapat siya na makinabang mula sa iyong mga mapagkukunan. 1 Corinthians 4:2, ngayon ay kinakailangan na yaong mga pinagkatiwalaan ay dapat patunayang tapat. Kung ilalagay ng Diyos ang anumang bagay sa iyong pangangalaga, ito ay dahil pinagkakatiwalaan ka niya dito. Hindi magiging patas na ipagkanulo ang tiwala ng Diyos tulad ng lingkod na iyon na itinago ang kanyang isang talento. Tingnan ang iyong buhay at tingnan kung hindi ka naging tapat sa Diyos sa alinman sa mga mapagkukunang ito, at hilingin sa Diyos na ipakita sa iyo ang kanyang awa at tulungan kang gumawa ng mas mahusay. Gayunpaman, huwag kailanman mapilitan na gawin ang alinman sa mga bagay na ito. Dahil ito ang tunay na dahilan kung bakit ka nilikha ng Diyos, siguraduhin na ang lahat ng iyong ginagawa ay nagmumula sa iyong puso. Oras mo man, pera, o iba pang mapagkukunan, huwag kalimutang hayaang magmula sa iyong puso ang lahat ng iyong ginagawa. Huwag maging mapagkunwari. Kung gaano kahalaga ang kilos, mas mahalaga ang postura ng puso sa pagsasagawa ng takdang aralin. At kung nahihirapan kang gawin ang alinman sa mga ito, dalhin ito sa Panginoon sa panalangin. Bibigyan ka niya ng biyaya upang mamuhay ng matuwid at pasayahin siya sa lahat ng iyong mga paraan. Ngayong alam mo na kung bakit ka nilikha ng Diyos, mahalagang malaman kung ano ang maaaring makahadlang sa iyong pagiging isang tapat na tagapangasiwa ng mga kaloob na ito. Ang isang malaking balakid ay kapag ang iyong focus ay lumipat mula sa pagsusulong ng kaharian ng Diyos tungo sa personal na pakinabang. Ito ay may kaugnayan sa pangyayaring naganap sa templo. Ang bahay ng panalangin ay naging isang pamilihan.
Si Jesus ay namagitan at nilinis ang templo. Ginawa niya ito upang ipakita na kailangan mong maging maingat sa paggawa ng pag-aari ng Diyos sa personal na kalamangan. Ang regular na pagsusuri sa sarili ay mahalaga upang matiyak na manatili ka sa tamang landas. Ang mga maling prioridad ay maaaring isa pang hadlang. Bilang isang mananampalataya, ang iyong pangunahing prioridad ay ang kaharian ng Diyos. Ang anumang paglihis dito ay maaaring humantong sa isang diin sa material na mga hangarin. Ang pagpapanatiling nakatuon sa Diyos ay humahadlang sa iyo na lumihis ng landas. Ang prinsipyo ay ang mamahala sa lahat ng ipinagkatiwala sa iyo ng Diyos sa halip na hayaang kontrolin ka ng mga makalupang bagay. Ang pamumuhay sa kapangyarihan ay nangangahulugan ng pagpapanatili ng kontrol sa iyong mga ari-arian. Ang kawalan ng kasiyahan ay isa pang hadlang. Kapag hindi ka kontento sa kung ano ang mayroon ka, kung ano ang mayroon ang iba ay makakagambala sa iyo. Ito ay maaaring mapanganib dahil ang paghahambing ng iyong sarili sa iba ay maaaring makagambala sa iyo mula sa kung ano ang ipinagagawa sa iyo ng Diyos. Ang lingkod na nagtago ng kanyang talento ay nagpakita ng ganitong saloobin. Itinago niya ito dahil nakita niyang mas marami ang iba kaysa sa kanya. Maaaring may tuksong magkumpara, ngunit iwasan ito. Tandaan na mahal ka ng Diyos. Ano man ang ibibigay niya sa iyo ay ayon sa iyong kakayahan. Sa esensya, ang isang tapat na katiwala ay hindi mag-isip ng personal na pakinabang. Iayon nila ang kanilang mga prioridad sa kaharian ng Diyos, pananatilihin ang pagtuon, at mamuhay ng may kasiyahan. Kapag sinusunod mo ang mga prinsipyong ito, tinitiyak mo na pinangangasiwaan mo ang mga mapagkukunan ng Diyos sa paraang nagpaparangal sa Kanya at natutupad ang Kanyang layunin. Ang tanging paraan upang mamuhay sa layunin ng Diyos para sa iyong buhay ay sa pamamagitan ng isang malapit na kaugnayan sa Kanya. Dapat kang magkaroon ng kaugnayan sa Banal na Espiritu. Makakatulong din ito sa iyo na malaman kung anong papel ang nais ng Diyos na gampanan mo sa pagsusulong ng Kanyang kaharian. Hindi ka maaaring gumana sa lahat ng dako. Dapat mong hanapin ang partikular na lokasyon ng iyong takdang aralin. Ito ay hindi lamang sapat na gawin ang mga bagay dahil sila ay nagdadala ng pera, ngunit dahil ang Diyos ay humantong sa iyo patungo dito, na nag-iisa ay nagdudulot ng kasiyahan. Ayaw ng Diyos na magdusa ang sinuman sa kanyang mga anak, kaya kung akayin ka niya sa isang lugar, ito ay dahil may magandang plano siya para sa iyo. Gagawin niyang maganda ang lahat.
Siguraduhing manalangin upang humingi ng patnubay ng Diyos para sa iyong buhay. Ang panalangin ay isang paraan ng pag-unawa sa kanyang kalooban at isang paraan upang gamitin ang otoridad sa mundong ito. Tumangging hayaan ang mga hamon ng buhay na mang-api sa iyo. Mayroon kang kung ano ang kinakailangan upang mangibabaw at mamuno. Nilagyan ka ng Diyos ng isang bagay na kapansin-pansin, kaya maglaan ng oras upang matuklasan ito, at may kumpiyansa na lumakad sa landas na inihanda niya para sa iyo. Paano mo malalaman ang isip ng Diyos kung hindi mo siya kakausapin? Ang pagkaalam na ang Diyos ay handang pangunahan at gabayan ka sa tungkuling ito ay mahalaga. Hindi lahat ay dapat maging isang doktor, pastor, o piloto. Ang bawat tao ay may natatanging tungkulin na nakakatulong sa tagumpay ng plano. Isaalang-alang ang isang restaurant. Ang ilan ay nagluluto ng pagkain, ang ilan ay tumatanggap ng mga order, at ang iba ay tinitiyak na malinis ang restaurant. Lahat sila ay may iba't ibang tungkulin ngunit gumagana patungo sa parehong layunin, ang maayos na pagpapatakbo ng restaurant. Gayun din, mayroon kang kakaibang maiaambag, isang bagay tungkol sa iyo na maaaring magdulot ng positibong pagbabago sa mundo, gaano man kaliit. Mayroong higit sa 7 bilyong tao sa mundo. Nakalulungkot, hindi lahat ay namumuhay ayon sa plano ng Diyos para sa kanila. Isipin kung gaano kahusay ang mundo kung susundin ng lahat ang plano ng Diyos. Isipin ang isang mundo kung saan nakatuon ang lahat sa paglalaro ng kanilang bahagi. Ito ay magiging maganda, hindi ba? Magiging mas mabuti ang mga bagay sa gayong mundo, at maaari itong magsimula sa iyo. Hilingin sa Diyos na patnubayan ang iyong landas, at tandaan na sa anumang gagawin mo, dapat mong sikaping maging dakila dito. Ecclesiastes 9:9-1-0, anuman ang masumpungang gawin ng iyong kamay, gawin mo ng buong lakas, sapagkat sa kaharian ng mga patay, na iyong paroroonan, ay walang gawain, o pagpaplano, o kaalaman, o karunungan. Madalas na ipinagdiriwang ng mundo ang kadakilaan, at inaasahan din ng Diyos ang kadakilaan mula sa iyo. Tandaan, nilikha ka ng Diyos para sa isang dahilan. Huwag mong hayaang iligaw ka ng dyablo na magaling manggulo. Maging si Jesus ay humarap sa mga tukso at napagtagumpayan niya ang mga ito. Kaya kapag nakatagpo ka ng mga katulad na hamon, kasama mo ang Diyos. Kung sa tingin mo ay nasa landas ka, hilingin sa Diyos na tulungan kang makabalik sa tamang landas. Nais ng Diyos ang kadakilaan para sa iyo, kaya manatiling nakatuon sa iyong layunin at humingi ng kanyang patnubay kapag ang mga bagay ay nagiging mahirap.
Manalangin tayo. Mahal na Ama sa Langit, nagpapasalamat ako sa iyong awa at kabaitan. Salamat sa paglikha sa akin na may layuning higit pa sa pag-iral. Kinikilala ko kung ako ay naligaw sa dahilan kung bakit mo ako ginawa, ngunit nagpapasalamat ako sa iyong salita na nagpapaalala sa akin ng iyong mga dakilang plano para sa aking buhay. Hindi mo ako dinala sa mundong ito para lang umiral, dinala mo ako dito upang manirahan bilang iyong kinatawan. Salamat sa pagbibigay ng lahat ng kailangan ko para umunlad sa mundong ito. Nilikha mo ang lahat at pinamahalaan mo ako. Ipinapahayag ko ang aking pasasalamat sa iyo. Nakakabigla akong isipin na pinapahalagahan mo ako at ipinagkatiwala mo sa akin ang masaganang pagpapala. Pinahahalagahan ko ang sakripisyo ni Jesus na dumating upang ibalik ako sa isang buhay na may kapangyarihan. Sa pamamagitan ng kanyang sakripisyo, malalagpasan ko ang mga hamon at mamuhay ng matagumpay. Diyos, ipinahahayag ko na ang aking buhay at bawat mapagkukunang ibinigay mo sa akin ay sayo. Nais kong mamuhay ng isang buhay na nakalulugod sa iyo dahil iyon ang layunin kung bakit mo ako nilikha. Naway maging walang hangganan ang aking kagalakan habang isinusuko ko ang lahat sa iyo. Gusto kong maging tapat na tagapag-alaga ng mga mapagkukunang ipinagkatiwala mo sa akin. Bigyan mo ako ng lakas at karunungan na kailangan ko. Mapagpakumbaba akong humihingi ng biyaya upang maiwasan ang bitag ng paghahambing. Tulungan akong tumuon sa natatanging takdang aralin na ipinagkatiwala mo sa akin. Hayaan ang tanging hangarin ko ay makita ang pagsulong ng iyong kaharian. Habang ginagawa ko ito, hayaan ang lahat ng iba pang bagay na matupad ayon sa iyong mga pangako. Buksan ang aking puso sa habag sa mga dukha at nangangailangan. Hayaan akong magtiwala sa iyo ng higit pa sa aking buhay, oras, pera, at bawat iba pang mapagkukunan na iyong ibinigay. Sa pamamagitan ko, hayaang mahayag ang iyong kalooban sa lupa. Iayon ang bawat isa sa aking mga aksyon at desisyon sa iyong banal na plano. Naway masalamin sa aking buhay ang iyong kaluwalhatian sa aking negosyo, karera, kasal, at bawat aspeto ng aking pag-iral. Panginoon, tulungan mo akong matuklasan at paunlarin ang mga kaloob at potensyal na inilagak mo sa akin. Bigyan mo ako ng karunungan na gamitin ang mga ito para sa iyong kaluwalhatian. Hangad kong mamuhay ng may epekto na nagdudulot ng positibong pagbabago sa mundo. Gabayan mo ako, patnubayan, at bigyan ako ng kapangyarihan na maging ang taong nilikha mo para sa akin. Sa pangalan ni Jesus, dalangin ko, Amen. Kung nabiyayaan ka ng video na ito, huwag mag-atubiling pindutin ang like button, share, at comment. Pagpalain ka ng Diyos.